Hello, konnichiwa mga kaano. Meron naman tayong bagong video. So tinamad lang tayo kahapon pero tuloy pa rin yung daily vlog natin. So today naman punta tayo ng Ariake Tennis Court. So every other day or almost every day nagte-tennis tayo para kumulo naman yung dugo natin kahit papano. Ayan, so bali 3 years na ako nagte-tennis. So isa to sa mga pinupuntahan ko kasi ano siya, hard court, tsaka maganda yung facilities nila. Dito kumbaga naglaro yung mga Olympians nung Tokyo Olympics. So as expected, ano siya, world class courts. So ang pangalan niya is Ariake Tennis Gardens or Ariake Tennis no Mori. Bale, meron siyang indoor courts, may outdoor courts, meron din outdoor omni. Ito yung indoor courts. Alam ko 8 courts to eh, pero parang 6 lang. Bale, ang fee niya is 9,000 yen or 4,000 pesos. So, tour ko naman kayo sa ano, outdoor courts. Hindi ko na mapuntahan yung omni courts, pero parehas lang yan, may sand lang yung difference para mas madaling mag-slide. Pero itong pupunta natin yung outdoor courts. Dito ako madalas maglaro. Bali, ang fee nito is pag walang lights, ang fee niya is 3,000 yen or 1,200 pesos for 2 hours. Kasi yung lights, additional 1,000 yen. So, pag gabi, ayan, may mga lights, syempre, para makita natin yung bola. So, napakadaming courts nito. 22 courts yata. Parating puno. So, swerte tayo, nakabook tayo ng courts. Ayan. Kita nyo naman ang ganda. So, sa mga gustong maglaro dyan ng tennis habang nasa Tokyo kayo, message nyo lang ako kasi hindi pwede mag-book dito ng basta-basta lang. Kailangan registered kayo sa system nila. Tsaka kailangan ng Japanese phone number. So, medyo mahirap kung tourist lang kayo. Pero kung gusto nyo talaga maglaro, ma-experience yung Ariake, kung saan naglaro yung mga Olympic athletes, message nyo lang ako. Basta, walang joke time ah. <laughs> Ayan. So, kita-kita tayo. Pakita ko na rin kung paano ako maglaro. Bale, naglaro ako dito 4 hours. 2 hours singles, 2 hours doubles. Ayan, napakadaming courts.
Yun lang muna mga kaano. Bukas meron din akong video. So, kita tayo bukas. <laughs> Ayan. Enjoy!